Hello, good morning mga kapatid. So time check, four thirty. Ano, pababa na ako ng bundok. Sam, sasamba tayo. Ganito muna tayo natin. Doon sa top box ng motor, meron akong ano doon. Meron akong polo, pati sapatos, nagtsinelas pa ako ngayon. So, it's a challenge. It's a challenge dito kapag ito yung bahay mo, sa baba pa yung kapilya. So, tara, let's go. Yan. Flashlight muna tayo. Kasi, madilim ang daan. Tara, let's go. Ah, lalakad pa rin. Bababa pa rin tayo nito. Let's go. Baba. Bababa pa rin tayo. Baba. Amazing. Daming palaka sa daan. Yan. So, may mga motor na. So, kaya pala natin bumaba. Mga fifteen minutes. four forty-five na. Lapit na dito yung parkingan ni Gray. Ah, kasi may mga motor na. Ayan, yan sa baba. May mga ilaw-ilaw na yan. And so, so nature talaga. Tapos, tinulungan tayo. Medyo maliwanag. Yan ang buwan. And then, yun na, yun na si Gray. Ah, yan si Gray. So, mag-prepare muna tayo. Prepare, magbihis. So, nakabihis na tayo. Yan, galing. Time check, alas singko na, five one. Galing dito sa, ano, pababa, mabilis na lang man. Siguro wala pang fifteen minutes, nakarating na tayo ng kapilya. Ang oras ng pagsamba ay alas sais. So, tara, baba na tayo. Let's go. Yan. Andara natin si Gray. Then, we're set to go. Let's go. Time check. Tagalan tayo pagbaba. five eighteen na. five twenty. Ay, okay. Enjoy mo natin masyado yung ride natin. Ay. Ito, malapit na. Alas sais pa naman ang pagsamba. Makakarating tayo doon mga five twenty-five, something ganun.
Highway na eh, mabilis na rin. Okay, so galing. Ah, ang galing. Salamat tayo, lagi tayong iingatan. Mahirap ang daan, pero iniingatan pa rin tayo. Eto, papunta na po tayo sa kapilya. Sa lokal ng Guinbangaan. Ito yung pinakamalapit na lokal. Kung uh, gusto mo pa, medyo mayroon pa sa malapit konti sa Gisihan. Gisihan. Magandang lokal doon. Meron tayong video doon. And ang ganda. Ang ganda ng lokal. Pero syempre, since napuntahan na natin yon, dito na lang tayo sasamba sa lokal ng Guinbangaan. Maria. Maria. Yan, Maria. Ano ba yan? Maria Lawaan siguro yan. Sa barangay of Lawaan Municipality. Gear pa rin tayo. Si one two five pa rin, pero malakas. Malakas na scooter. Ito na, ito na. Ano yung kapilya? Slow down na tayo, slow down. Slow down. May sumusunod na motor. So, yan. Yan yung kapilya. Pwede siguro ito mag-park sa loob, no? Pwede siguro. Ano po? Yan. Yung kapilya natin. So tayo, park tayo sa likod. Park tayo, park. In my mind, sing a love song. Ay. Good morning mga kapatid. Nakarating na po tayo sa lokal ng Guinbangaan. Papanata na ang mga may tungkulin. So, ah, samba po tayo mga kapatid. Happy Sunday. Ang ganda. Ganda ng kapilya. Lokal ng Guinbangaan.
Mga kapatid, nakasamba na po tayo sa lokal ng Guinbanga-an, distrito ng Antique. Happy Sunday mga kapatid. Ingat po. God bless. Bye-bye. Hello po mga kapatid. Ki- Lokal ng Guinbanga-an. Po. Sige po. Okay po.